Magandang umaga po sa ating lahat. Nakapagkape na ba kayo? Kung wala pa, edi magkape na kayo. Ginaw-ginaw ng panahon eh. Tapos di ka magkakape. <laughs> Guys, ipapakita ko lang pala yung fish pond natin. Kung gaano kalapit sa bahay natin yung fish pond. So, ito yung kwarto ko. So, pagbukas mo ng bintana, ito, bintana ito. Boom! Ito na yung fish pond ko, guys. Pwede kang magpapakain ng nandito lang sa loob ng kwarto mo. Ayan. Yan yung mapalayan, guys. Yan yung fish pond natin. O, diba? Napakalapit lang. Yung sa kabila naman, papakita ko. Ayun. Oh. Dito lang yung fish pond natin. Malapit lang sa bintana, guys. Ayan. Yan lang muna, guys. And good morning again.